Doon kinukuha sa binta. Iba kasi ditong labanan eh. Ibang labanan dito sa amin kaysa Pilipinas. Parang baliktad dito eh. Eh, sa Pilipinas, ang nagsakay sa bangka, yon ang may porsyento. Pero dito sa aming labanan dito, hindi. Ang amo kumukuha ng 20%, sila ang kumukuha ng 20%. Pagkatapos, pag may sira sa bangka or sa makina, kami pa ang nagbabayad. Na kung sa bagay, mayroon naman sanang porsyento na kinukuha sila. Dapat ang porsyento nga kinukuha nila ay doon sana yung mapunta sa sira na makina at sira ng bangka at sa kung ano pang gastusin na iba. Pero dito iba eh. Kumuha lang sila ng porsyento pero hindi sila nagbabayad sa sira ng makina at saka sa bangka. Kung sa bagay, hindi naman lahat sila ganun. Kasi mayroon naman din na nabalitaan ko sa Maynuhod banda na nakausap ko yung kapwa Pilipino na sila daw libre sa sira ng makina dahil nga ang amo nila kumukuha ng porsyento. Libre sila sa sira ng makina, libre sila sa bahay, libre pa daw sila sa pagkain sa tabi, pagkain sa accommodation, libre sila bahay. Kaso naman itong amin iba, iba kaysa kanila. Meron din ako nabalitaan sa iba din doon banda sa Jeddah na kumukuha ng 25%, libre lahat, libre kama, libre bahay, libre bahay. Basta libre lahat. Ang amo kukuha ng 25%. Wala nang ibang intindihin ng tauhan sa bahay at saka kama. Pero magbabayad lang ng 25% sa kinukuha doon sa binta, 25%. Pero dito sa amin, ang amo namin kumukuha ng 20%, pero hindi kami libre. Hindi kami libre sa sira ng makina, hindi kami libre sa sira ng bangka, hindi kami Hati kami sa bahay, bayad. Hati sa bahay, bayad. Hati sa kuryente, bayad. Hati sa tubig, bayad. Tubig pala bayad amin. Ganito ang sa amin na plastada na iba rin sa kanila. Kung sa bagay, tiis lang ang puhunan dito. Tiis ang puhunan dito. Kung hindi na matiis, yun ang sinasabi nila, alis. Yan may kasabihan. Kung hindi na kaya tiisin, alis. Pero ito, mahaba-haba pang pagtitiis. Dahil nga wala pang ipon. Lalo na ito, pauwi na. At iniingatan namin makina, kaya pauwi na kami, baka masira. Nako, ang income namin mapunta lang din doon sa sira na makina, magpagpaayos. Kaya nga ito, nauna na kami sa aming mga kasama na tumabi dahil nga ang makina ay namatay-matay pag iatras. Yan, no? Kita nyo, mga katropa peps. Buhay naman talaga, oh. Ganito na lang ang pagtitiis. Ewan ko kung hagip yata yung hangin. Pasensya na kayo, mga katropa, sa aking video. Dahil po ako nag-video-video lamang po dito sa pulo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa inyong suporta. At sana maintindihan niyo po ang aking sitwasyon at maunawaan dahil nga po andito pa ako sa laot at hindi pa ako makabigay sa inyo ng kailangan nyo dahil alam ko rin ang kailangan nyo. Gets nyo naman siguro ang ibig sabihin doon nasa sinasabi ko. Hayaan nyo, pag nandun na ako sa accommodation, mag-i-effort din ako para sa inyo dahil nga kayo nag-i-effort din para sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you, mua mua. Bye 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 bye. Sa sunod naman na ating pagkikita. Bye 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 bye.